Leo, ngayong araw ang pahiwatig para sa iyo ay ang maging maunawain at istrikto sa tamang paraan. Mag-ingat sa pagsasalita, lalo na kung ikaw ay nakararanas ng inis o galit, huwag hayaang manaig ang mataas na tono ng boses. Kapag kontrolado mo ang iyong damdamin, makakagawa ka ng desisyong tama at makabuluhan. Kung mayroon kang deal o transaksyon sa malayong lugar, maaari mo itong ipagpatuloy o ipagpaliban depende sa iyong nararamdaman, sapagkat may positibong enerhiya at swerte ka sa mga taong makakasalamuha mo. Ang pahiwatig ng araw na ito ay nagsasabing ang iyong mga desisyon ay magiging mas makabuluhan kung batay sa kapayapaan ng isip, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung ang iyong anak o mahal sa buhay ay humiling ng iyong kasama sa isang lakad o aktibidad, gawin mo itong pagkakataon upang makasama sila. Magdudulot ito ng positibong enerhiya at masayang resulta hindi lamang sa inyong samahan kundi pati na rin sa inyong emosyonal na kalagayan. Ang pagkakaroon ng oras para sa pamilya ay magpapalakas ng inyong relasyon at magbibigay ng kasiyahan sa bawat isa. Sa pag-ibig, ay may senyales ng tampuhan o hindi pagkakaintindihan sa iyong relasyon. Sa pagkakataong ito, mas mabuting pairalin ang katahimikan at mahabang pasensya. Iwasan muna ang magsalita ng mga bagay na maaaring makasakit o makapagpalala ng sitwasyon. Ang pagiging kalmado at pag-intindi sa damdamin ng iyong kapareha ay magpapabilis ng pagkakaayos ng anumang suliranin. Sa trabaho, ay maging alerto at magpokus sa iyong mga gawain ngayong araw. May pahiwatig na ang araw mo ay magiging mabagal o tila walang patutunguhan kung mawawalan ka ng konsentrasyon. Mag-ingat na hindi madala sa mga abala o tukso ng katamaran, dahil maaari kang mapag-alitan o mawalan ng pagkakataon. Gawin ang lahat ng makakaya upang matapos ang mga gawain, at sa gayon ay magkaroon ka ng masayang araw sa trabaho. Sa pera, kung may ekstra kang pera, maganda ang pagkakataong tumulong sa mga magulang o magpahiram ng pera sa mga nangangailangan. Ang pagtulong ay hindi lamang magpapagaan ng iyong loob, kundi magdadala rin ng positibong enerhiya na maaaring magpaunlad ng iyong kabuhayan sa hinaharap.
Ang pagsunod sa ganitong pahiwatig ay magdadala ng kasaganaan at balanse sa iyong buhay. Para sa dagdag na swerte, piliin ang mga kulay na color green at color white dahil laging magiging maunawain sa dapat na pakikipag-usap. Isaalang-alang ang mga numerong number 33, number 8, at number 29 dahil magdadala sila ng positibong enerhiya at kasaganaan sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran at mas mapalakas ang iyong mga desisyon.